Magandang umaga, mga kalaki, gising na po at syempre bukas na po ang aking tindahan ngayon pong umaga. Nag-aantay po tayo ng mga bibili, mga kalaki, ha, para po sa mga lucky followers natin dyan na mga nagpe-prepare na ng mga breakfast nila para sa papasok sa trabaho, sa mga papasok sa opisina, at syempre po kung ano pang ginagawa dyan, pupunta sa bukid, pupunta sa palengke. Abay, habang kumakain kayo, mas magandang manood na po kayo ng mga lucky numbers, lalong-lalo na sa mga mahilig tumaya po dyan sa mga STL, sa Lotto at sa National, mga kalaki, at sa jueteng. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayon pong June 19. Ayan po, mga kalaki, June 19 na. Nako po, syempre, kalagitnaan na po mahigit ng June, mga kalaki. At syempre po, sino po kaya ang susunod na mananalo? Ikaw kaya? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po sa inyo ang mga masuswerteng 2-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, eto na po, umpisahan natin ang mga 2-digit lucky numbers po sa may Montalban, Rizal, 1:14, Antipolo, 7:20, Taytay, Rizal, 5:15, Cainta, Rizal, 26:3, San Mateo, Rizal, 9:18, Angono, Rizal, 5:19, Romblon, 14:10, Tabuk, 21:25, Marikina, 23:12, San Juan, 1:8, Pasig, 3:4, Manila, 17:25, Parañaque, 5:3, Samar, 8:11, Leyte, 10:29, Iloilo, 12:30, Benguet, 14:1, Bataan, 7:28, Butuan, 3:4, Batangas, 9:12, Bicol, 3:6, Baguio, 11:17, Bulacan, 15:20, Bohol, 21:34, Capiz, 31:11, Roxas, 1:18, Tuguegarao, 13:6, Isabela, 29:4, Quezon City, 14:25, Pampanga, 8:17, Pangasinan, 13:1, La Union, 11:34, Nueva Ecija, 2:21, Nueva Vizcaya, 14:13, Ilocos Sur, 10:16, Ilocos Norte, 21:32, Masbate, 5:6, 5-16, Cebu, 21-33, Aklan, 1-8, Aurora, 2-5, Laguna, 22-27, Quezon, 17-30, Olongapo, 5-28, Davao, 2-12, Tarlac, 13-20, Quirino, 11-35, Bacolod, 24-20, Cavite, 6-11, Taguig, 24-36, Mindoro, 7-14. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na lagi pong nanonood sa ating mga vlog tuwing umaga po mga kalaki. Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na marami pong nagkalat ng mga fake account dyan. Ginagaya po yung picture ko, kinukuha, gumagawa ng profile, hindi po ako yon. Make sure po na ang mga private lucky numbers namin ay mapapanood nyo po sa totoong account. Hanapin nyo po ako sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin, tignan nyo po doon sa people. Lagi nyo pong i-check ang followers. Dapat may 400,000 followers. Ako po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay may mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, automatic po may lucky numbers kang libre sa messenger mo, i-check mo yan at aalagaan mo ng 3 days. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad ha. Pero ang private consultation po, may membership good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa Lotto, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Aalagaan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad. Malay mo naman, di ba? Ka dito ang swerte mo sa private consultation namin. Subukan mo na mga kalaki at message ka na po sa messenger ko sa mga interesado lang ha. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na gumagaya po sa atin mga kalaki. At sa mga sasali ngayon, good news ha. Sa mga sasali ngayon, bibigyan ko po ulit kayo ng discount para member ka ng 3 buwan ng June, July at August. So ano pang hinihintay mo, di ba? I-try mo na ang private consultation namin. Araw-araw po may napapanalo tayo rito. Nakapost po yan sa Facebook namin. At araw-araw din naman merong hindi po. Hindi po tayo nagsisinungaling na basta pong importante, hindi tayo nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers at may napapanalo tayo. At salamat po sa mga nagbabalato. Hello, salamat po sa inyo. At syempre, ang lucky numbers namin inaalagaan po ay ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang karugtong ng 2 legit lucky numbers, Marinduque, 5-14, Caloocan, 19-21. Muntinlupa, 10-32. Palawan, 13-21. Cotabato, 7-35. Zambales, 1-6 at Apayao, 4 Gs. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng 3 days bago nyo po bitawan. Ayan, habang nag-aantay po tayo ng mga bibili, mga kalaki. At syempre po, shout out time muna po tayo para po sa ating mga OFW naman po dyan sa may, ayan po sa Malaysia. Hello po sa mga taga Malaysian OFW dyan, kila ate, ano to, kila ate Leia. Hello, shout out po sa inyo dyan, sa mga kasamahan mong OFW dyan. Saludo po ako sa inyo. Babatiin ko lang din po ang aking kaibigan dyan, si Sir Clarence po naman, sa Thailand naman siya nagti-teaching. Hello Sir Clarence, I miss you. At syempre po mga kalaki, dito naman po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may, oh yan, sa Manila. Ayan po mga tricycle driver, mga jeepney driver po dyan sa Manila. Lalong-lalo na po dyan, especially po kila Kuya Robert. Shout out po sa inyo. Manila, na panalo na kita sa 2-digit lucky numbers. Pero bibigyan ko po lahat ng mga nagpa-shoutout ngayon ng lucky numbers. I-check nyo po yan sa messenger nyo sa spam. May lucky numbers ka na. Good luck mga kalaki. Gising na po. Mananalo tayo ngayon. Claim it mga kalaki. Ako tataya. Tataya ako sa dito kasi uso sa amin sa jueteng at saka sa 2D Lotto. So anong hinihintay mo pa, di ba? Tayaan mo na yan. Huwag mo agad bibitawan. Good luck.